Mga Lods, bago tayo magsimula, nasa dulo ng video ang mga nagpa-shoutout mga Lods.
Siya nag-exclaim sa gulat, "Diyos ko, kahit ang memory metal ay nabasag. Gaano ba kalakas ang atake na iyon? Mayroon bang high school student sa lungsod na ito na sapat ang lakas para gawin ito?" Isang batang lalaki sa malapit ang mukhang horrified mula sa mga natitirang bakas ng enerhiya. Ramdam pa rin niya ang ligaya at marahas na puwersa. Sino man ang gumawa nito, kung hindi sila kahit level two ability user, tiyak na nasa tuktok sila ng level one. Malamang na ginamit ng taong ito ang training room para subukan ang kanyang lakas. May isa pang tao na sumingit. Hindi ito pwedeng high school student. Malamang ito ay isang rogue ability user na hindi sumunod sa mga patakaran at naglakad papunta sa ikatlong palapag, pagkatapos ay ginamit ang training room para subukan ang kanilang lakas. Walang high schooler sa lungsod na ito na kasing lakas niyan. Tama, sabi ng isa pang tao. Kick level one. Kahit ang capital city ay maaaring walang ganitong talento. Walang paraan na ang ganitong tao ay lilito sa Jiang City. Sa sandaling iyon, biglang nagkaroon ng matapang na ideya si Xie. Naalala niya na si Jing ay naroon kanina. Siya ba ang gumawa nito? Nagtanong siya ng malakas, talaga bang isang henyo siya, isang nakatagong talento na nagtatago ng kanyang lakas, naghihintay para sa college entrance exam bukas para ipakita ang kanyang pangalan. Agad na tinanggihan ng grupo ng mga lalaki ang kanyang ideya. Sinabi nila na masyado siyang maraming nabasang online novels tungkol sa baboy na nagpapanggap na tigre. Hindi sila makapaniwala na naisip niya ang ganitong katawa-tawang ideya. Sa wakas, ang pagtatago ng tunay na lakas ay hindi ganoon kadali. Bukod dito, si Jingming ay isang E-rank awakened. Kung makakaabot man siya sa power level na tatlong daan, itinuturing na itong swerte. Ang pasilyo ay may dalawang exit papuntang labas, na nagpapaliwanag kung bakit hindi nila nakita kung sino ang responsable sa pagkasira. Isa sa mga batang lalaki ay lumingon sa isang babae sa malayo, si Tang Chi, at tinanong kung ano ang iniisip niya tungkol sa buong sitwasyon. Naniniwala rin si Tangi na maaaring totoo ang sinasabi nila. Sa kasalukuyan, tinitingnan niya ang mga marka na naiwan sa dingding. Napansin niya ang bilog na butas sa dingding at naisip na mukhang ginawa ito ng isang sibat. Nagsimula siyang magtaka kung si Jing nga ba ang nagdulot ng lahat ng ito, at kung iyon ang dahilan kung bakit siya mukhang sobrang kumpiyansa sa pagkuha ng martial arts entrance exam. May tatlong high school sa lungsod. Sa lahat ng mga estudyanteng nasa twelfth grade, mayroong humigit kumulang tatlong libo sa kabuuan, hindi kasama ang mga kumukuha ng liberal arts exam, mayroong humigit kumulang isang libo't apat na raan na estudyanteng nakarehistro para sa martial arts exam. Upang ilipat ang lahat ng isang libo't apat na raang estudyante sa exam site, nagmobilisa ang lungsod ng higit sa apatnapung malalaking bus. Ang college entrance exam ay isang malaking pambansang kaganapan. Isa-isa, huminto ang mga bus sa isang malaking bukas na larangan at ang mga estudyante ay naglabasan. Sa malayo ay may isang lugar na napapalibutan ng bakal na bakod. Tuwing ikapito ng Hunyo, nagiging testing site ito para sa martial arts portion ng National College Entrance Exam.
Ang hirap at panganib ng pagsusulit ay nakadepende sa mga uri at antas ng mga halimaw na naruroon. Sa gitna ng mga guho, ang mga mahihinang silweta ng mapanganib na mga halimaw ay lumilitaw at nawawala. Ang mga mabangis na ungol at sigaw ay umuukit mula sa kalaliman. Kaya't ito ang aming exam site. May isang tao na bumulong sa hindi makapaniwala. Sa tingin ko ay nakita ko ang isang one-horned rhino. Isang one-horned rhino. Walang paraan. Isa pang humanga. Huwag mong sabihin ang pagsusulit ngayong taon ay ganun ka-insane. Nang makita nila ang halimaw na nagtatago sa mga guho sa pamamagitan ng bakal na bakod, maraming estudyante ang namutla. Ang tanawin nito ay nagpasigla sa kanilang mga espiritu, at ang ilan ay mukhang nasa bingit ng pagkabaliw. Nang makita ng isang estudyante kung gaano katakot ang hitsura ng iba, siya ay nagbiro at nagsabi ng inis, ano kung ito ay isang one-horned rhino? Kung hindi mo kayang hawakan ang halimaw na iyon, kahit na swertehin ka pang makapasok sa isang Special Abilities University, wala kang makakamit. Ang boses ay biglang umabot mula sa gitna ng masa, nangingibabaw sa lahat ng bulong-bulungan at usapan. Nagmula ito sa isang batang lalaki na nakasuot ng light blue combat uniform. Mukhang isang mandirigma mula sa sinaunang panahon na may hawak na mahabang espada. Maraming estudyante ang lumingon ng galit, handang makipagtalo hanggang sa makita nila kung sino ito. Agad silang nanahimik, awkward, at ayaw nang magsalita. Nakita ito ni Jing at naging curious siya. Lumiko siya sa matangkad na estudyanteng lalaki sa tabi niya, na may nakasabit na shield at saber sa kanyang likod, at tinanong, sino ang taong iyon? Ang taas na estudyante na si Lugia ay may C-rank enhancement ability na may espesyalidad sa body enlargement. Sumagot siya, iyan si Chu Mingyang mula sa First High School. Sinasabing si Chu Mingyang ang top student sa First High. Siya ay may B-rank elemental wind ability at ang kanyang lakas ay nakalagpas na sa unranked stage. Malapit na sa level one. Nagulat si Jing Ming nang malaman na ang mayabang na kabataan ay talagang si Chu Mingyang, ang inaasahang magiging top scorer ngayong taon. Hindi niya maiwasang magtanong, sa pagitan nilang dalawa, sino ang mas malakas? Sa mga sandaling iyon, isang middle-aged na lalaki na nakasuot ng military uniform ang sumigaw para sa lahat na magtipon at manatiling tahimik. Sa isang sulyap ng kanyang mga mata, ang buong larangan, na dati ay puno ng usapan, ay agad na nanahimik. Ako si Wong Haiyang, ang Chief Commander ng Martial Arts College Entrance Exam ng Jiang City ngayong taon. Inanunsyo niya, bago magsimula ang pagsusulit, kailangan kong talakayin ang ilang mahahalagang paalala. Ang Martial Arts Exam ay magsisimula sa nine A M at magtatapos sa nine P M na tumatagal ng kabuoang labindalawang oras. Ang exam site ay ang guho ng bayan sa likod ko. Tulad ng mga nakaraang taon, ang lugar na ito ay nahahati sa tatlong zone. Ang outer zone, ang central zone, at ang core zone. Ang outer zone ay naglalaman ng mga unranked beasts. Ang central zone ay may peak unranked beasts pati na rin ang level one beasts. Ang core zone ay walang iba kundi level one beasts at pataas. At sa core zone one, makikita mo ang high tier level one beasts at kahit level two beasts. Ang pagpatay sa iba't ibang uri ng beasts ay magbibigay sa iyo ng katumbas na puntos. Mas mataas ang antas at lakas ng halimaw, mas maraming puntos ang makukuha mo kapag natalo mo sila.
Gayunpaman, patuloy niyang binigyang diin, dapat ninyong maunawaan ang inyong mga limitasyon at pumili ng angkop na zone para mag-operate. Ang central zone ay para lamang sa mga top-performing students. Dapat kayong manatili sa mga safe zones upang maiwasan ang hindi kinakailangang casualties. Ang mga sulok ng mga labi ni Jing ay umikot sa isang ngiti. Kung ito ay dati, maglakas loob lamang siyang humarap sa mga halimaw sa outer zone. Pero ngayon, hindi lamang siya sapat ang kumpiyansa na pumasok sa core zone, handa na rin siyang hamunin ang core zone one. Sige, magsisimula na tayong mamigay ng supplies. Lahat, pumunta sa itinalagang lugar ng inyong klase upang kunin ang inyong kagamitan. Ang bawat examinee ay nakatanggap ng backpack na naglalaman ng tatlong item. Isang smartwatch na nagtatala ng bilang at uri ng mga halimaw na napatay at nagtatala ng mga puntos. Kasama rin dito ang isang digital map ng guho ng bayan upang makatulong sa pag-navigate. Tatlong compressed energy bars na mabilis na nagbabalik ng stamina kapag kinain. Isang safety sphere, isang berdeng bola na kapag na-activate ay bumubuo ng mataas na voltahe na electric barrier sa paligid ng gumagamit. Hindi kayang pasukin ng mga standard beasts. Nang ibigay ng guro kay Jing ang kanyang kagamitan, pinayuhan siya ng may pag-aalala. Tandaan, kapag na-activate mo ang safety sphere, nangangahulugan ito na tapos na ang iyong pagsusulit. Gusto kong bigyang diin ito. Ang iyong buhay ang pinakamahalagang bagay. Huwag kumilos ng walang ingat dyan. Ngumiti si Jing at taos-pusong nagpasalamat sa kanya sa kanyang pag-aalala. Sa Martial Arts Entrance Exam, pinapayagan ang mga estudyante na bumuo ng mga koponan. Siyempre, ang anumang puntos na nakuha mula sa pagpatay sa mga halimaw sa isang grupo ay pantay na hahatiin sa lahat ng miyembro, na ginagawang mas hindi epektibo kaysa sa pakikipaglaban ng mag-isa. Dahil dito, kahit ang mga estudyanteng orihinal na nagplano na mag-isa ay nagsimulang maghanap ng mga kasamahan. Jing, wala ka pang grupo, di ba? Bakit hindi ka sumali sa amin? Ang aming koponan ay kulang ng offensive support. Ang iyong lightning ability ay perpektong papuno sa puwang na iyon. Ang nagsalita ay isang magandang babae na may banayad na ngiti sa kanyang mukha. Ang pangalan niya ay Lin Qing, class president ng class lima, isang mabait at matulunging tao na kilala sa palaging pagtulong sa iba. Nakita niyang sinusubukan niyang anyayahan si Jing Ming, kaya't hindi nakatiis ang ilang estudyante mula sa kanyang grupo na magsalita. Kung gusto mong maging mabuting tao, sana ay piliin mo ang tamang oras. Ito ang Martial Arts Entrance Exam. Ang bawat koponan ay limitado sa limang miyembro. Kung magdadala tayo ng isang mahina tulad ni Jing, hindi tayo makakakuha ng mataas na puntos. Binabalewala mo ang napagkasunduan natin. Sino ang mag-aakalang maglakas loob pa siyang magparehistro para sa martial exam? Sa anumang kaso, ayaw kong madrag niya kami pababa. Agad na sumiklab ang mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng grupo. Nakita ito ni Jing at magalang na tinanggihan ang imbitasyon. Ayos lang. Pumasok na lang ako mag-isa. Si Lugia at Lin Qingyuan ay parehong tumingin sa kanya na may pag-aalala. Serious ka ba? Tanong ni Lugia. Mag-ingat ka. Sige. Mukhang gusto pang kumbinsihin siya ni Lin Qingyun. Pero nang makatagpo siya ng matatag na tingin ni Jing, napabuntong hininga na lang siya at umiwas, nadismaya.
Well, at least alam niya ang kanyang lugar. Ilang miyembro sa kanyang grupo ang bumulong sa ginhawa. Dahil si Ling Qingyan ang team leader, ayaw nilang tahasang labanan siya. Gayunpaman, ang pagpapasali sa isang E-rank tulad ni Jingming sa koponan ay tiyak na magdadala sa kanilang average score pababa. Si Jingming, sa kabilang banda, ay kumpiyansa na sa kanyang kasalukuyang lakas, makakamit niya ang mataas na score sa kanyang sarili. Ang gate papasok sa guho ng bayan ay binuksan ng mga sundalo. Muli, umakyat si Wang Haiyang sa plataporma at inanunsyo. Ang twenty thirty-seven Jiang City Martial Arts Entrance Exam ay opisyal na nagsisimula. Mga examinees, pumasok sa test site. Sa sandaling umalis ang mga salitang iyon sa kanyang bibig, higit sa isang libo't apat na raang examinees ang agad na kumilos. Nagsimula ang pagsusulit. Kailangan kong mag-stand out sa pagkakataong ito. Ang layunin ko ay ang Zhong'an Ability University na may mga inaasahan at pangarap sa kanilang mga puso. Ang mga estudyanteng nakasuot ng combat gear at may dalang iba't ibang armas ay sumugod sa guho ng bayan na parang isang malaking alon ng mga balang. Sa gitna ng nag-aalab na atmosfera, si Jingming ay humugot din ng kanyang sibat at nag-charge pasulong kasama ang karamihan. Ang guho ng bayan ay tila isang malaking bibig, nilulunok ang lahat ng estudyante. Ang dating masiglang larangan sa labas ay mabilis na naubos. Ang lahat ng surveillance cameras sa loob ng bayan ay na-activate kasama ang mga U A V na kumukuha ng mga kuha mula sa itaas, naghahanda upang i-broadcast ang pagsusulit ng live. Sa Great Show Nation, ang martial arts ay itinuturing na pinakamahalaga. Bawat taon, ang Martial Entrance Exam ay na-broadcast ng live sa buong bansa. Ang mga eksenang ito ng labanan ay hindi lamang minomonitor ng Education Bureau, mga principal ng paaralan, at mga guro, kundi ipinapakita rin sa mga estudyanteng nasa tenth at eleventh grade sa mga paaralan sa buong bansa. Bagaman ang guho ng bayan ay dati ng isang simpleng nayon sa ilalim ng jurisdiksyon ng Zhong City, malawak ang lugar nito. Sa higit sa isang libo't apat na raang estudyante na pumasok, tila masikip lamang ito malapit sa pasukan. Sa pagpasok sa mas malalim, nagkalat sila na parang patak ng tubig na nahuhulog sa dagat. Pumili si Jing ng direksyon at umusad pasulong na may hawak na sibat, inactivate ang smartwatch sa kanyang pulso. Agad na lumitaw ang isang translucent blue screen sa kanyang harapan na may prompt. Pakisuri ang iyong pagkakakilanlan sa smartwatch. Hindi nag-alinlangan, inilagay ni Jing ang kanyang kaliwang hinlalaki sa screen. Verifying fingerprint. Verification complete. Candidate Jingming, grade labindalawa, Class lima, Jiang City, number two High School. Examine I D. Sa kanang itaas na sulok ng interface, dalawang maliit na display box ang lumitaw. Isang box ang nagpakita ng kasalukuyang score ni Jingming at ang isa ay nagpakita ng Zhong City Martial Arts Exam Leaderboard Rank one. Xu Mingyang, seven points. Ang bilis naman. Hindi nakapagtataka na siya ang top student sa first high. Naisip ni Jingming, nakapagpatay na siya ng halimaw. Mukhang oras na para kumilos din ako. Sa digital map, ang kasalukuyang lokasyon ni Jing ay lumitaw bilang isang puting tuldok malapit sa gilid. Malayo pa siya sa central zone. Sige, diretso na ako dito. Inadjust niya ang kanyang direksyon at tumakbo patungo sa pulang zone sa mapa.
Hindi siya nakalayo nang makita niyang may estudyanteng nakahiga na walang kagalaw-galaw sa lupa. Nang lumapit siya, napagtanto niyang ang estudyante ay seryosong nasugatan. Hindi pa na-activate ang safety sphere sa tamang oras. Ito ang eksaktong uri ng trahedya na binalaan ng kanyang guro. Isang panginginig ang dumaan sa gulugod ni Jing. Kung wala akong S-rank ability, maaaring ganito rin ang mangyari sa akin. Sa isip niya, mabilis niyang tinawagan ang support personnel upang tulungan ang nasugatang estudyante. Bagaman nag-aalala, hindi pinagsisihan ni Jing ang pagpasok sa pagsusulit. Sa wakas, ang pagkakataon ay palaging kasama ng panganib. Bigla, ang tunog ng mga hakbang ay umeko mula sa likuran. Nahuli ang atensyon ni Jing, lumingon siya at nakita ang isang halimaw na natatakpan ng jet black fur. Ang mga mata nito ay maputlang amber orange. Kung hindi dahil sa mga dagwang kuko at matatalim na pangil, maaari itong ituring na isang magandang nilalang. Ito ay isang shadow cat. Mabilis sila at may matatalim na kuko at ngipin at may bite force na lumalampas sa walong libong kilo. Maraming examinees ang nawala ng buhay sa mga Shadow Panthers. Agad na napagtanto ni Jing na nahulog siya sa bitag nito. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking video. Nais ko sa inyo ang walang katapusang kaligayahan at kasiyahan sa buhay. Kung nagustuhan mo ang video, mangyaring bigyan ako ng like at mag-iwan ng komento upang ipakita ang iyong suporta.